Ayan. Kanina po, nag-harvest po tayo ng gulay na ating gugulayin. At hinarvest na rin po natin yung ating tanglad. Ayun. Yan po yung ating gulay na hinarvest. Ating pong gagataan yan. Haluan natin ng tanglad. Ayun. Para masarap na masarap. Ayan. So, magagarden, magagawa po tayo ng decomposting. Dito po galing yung tanglad. Ito yan po yung ating pinaglinisan ng tanglad. Gugupitin natin yan at ihalo natin sa ating decomposting. No? Ayusin lang natin to. Kasi gumagalaw. Ayan. So, yung ating, parang hindi naman sayang itong ating mga pinaglinisan ng tanglad. Ating pong gugupitin. Ayan. Init na po. Asan na po yung ating gunting? Ayan. Ito po yung ating mga ginunting na. Mamaya ihalo natin sa lupa para ma-decompose. Kasama yung ating hinalong mga gulay, yung mga hinakot natin mga gulay sa palengke. Halo-halo po natin yan. So mamayang hapon, papapatuloy natin to. Gawa na napakainit na po. Gugupitin lamang natin to para madali siyang ma-decompose. Isang buwan lang po, tunaw na po siya. At ang uh, ating lupa ay garden soil na matapang matapang na po. Ang paggawa po ng garden soil, pinaghalo-halong damo, talahib, tira-tirang gulay, balat ng prutas, o mga prutas na tinapos sa palengke, hingi natin yung mga tira-tirang prutas. Paghalo-haloin po yun sa isang lalagyan pa ng lupa. After one month po, kung yung maganda ang pagkakatadtad, pagkakahiwa ng mga prutas, eh, isang buwan lang po, lupa na po yan. Garden soil na po yan. Kita ko sa inyo yung aking garden soil na kinuha sa balde galing dito. Uh, na-decompose na po yun. At uh, napakatabang lupa po.
Yung ating garden soil na to. Ayan. Patunay lamang na ating mga lupa ay napakatataba. Ito po yung ating garden soil. Buhaghag at napakataba. Ito po yung ating decomposing soil o garden soil. one hundred percent pure garden soil. Yan po. Ito po ay sa balde lamang ng ating uh, dinicompose ng mga gulay at prutas kasama ng mga karton, papel at talahib. Ayan, mga green leaves. Ayan. Kaya po, napakataba po ng lupa. Ayan. Buhaghag po. Buhaghag na buhaghag. At ito naman po yung uh, nasa garden natin, nasa puno ng ubas. Ayan po, napakataba po. Kita niyo po, oh. Hmm? Ganyan po ang ating garden soil. Patunay lamang may mga bulate. Patunay lamang na napakataba ng ating lupa. Kailangan ng halaman din natin yung mga bulate. Yan, buhay na buhay. Galing po yan sa mga dinicompose na gulay at prutas. Kailangan natin, kailangan din ng lupa yan ng halaman. No? Kaya patuloy po tayong gumagawa ng garden soil. Napakamahal po ng garden soil. Kaya ako po'y ginagawa na lamang. Nakakasiguro pa ako na one hundred percent pure organic soil ang ating garden soil. No? Pure organic garden soil. Yung ibang binibili po natin, hindi po tayo sure na organic soil nga yun. Kasi kung baka kung saan nila hinukay yun, ito po ating ginagawa ay sure one hundred percent organic soil talaga. Pure garden soil. Dahil tayo po ang gumawa pamamagitan ng uh, prutas, gulay, at ng talahib, ayan, mga damo, mga ligaw na dahon, dahong tuyo. Ayan po ang sangkap ng pag-decomposting upang maging maganda at makasigurado tayo na pure garden soil ang ating aanihin. Kaya ko po ito ginugupit-gupit. Pang sa loob ng thirty days ay lupa na. Kung hindi natin itong matagal po ma-decompose, abutin tayo ng apat na buwan, apat na buwan. Samantalang kung pagtiyagaan natin gupitin, eh, sa isang buwan ay garden soil na po ang ating lupa.
Pure one hundred percent organic soil, garden soil ang ating. Hindi na po tayo bibili. Ginagawa lamang po natin. Yan po ang ginagawa sa tuwing ako'y magtatanim ng panibagong tanim. Patatabayin ko po ang lupa. Lalagyan ko ng mga tinadtad na gulay at prutas. At higit sa lahat, gumagawa rin po tayo ng ating fermented fruit juice, fermented fish juice, na siyang ating ginagawang pang-spray at pandilig sa ating mga halaman. Kaya malusog, masustansya, maraming bunga ang ating halaman. Marami mo tayong pinulang talong at kamatis. Uh, tama-tama habang tayo nag-decomposting, after one month, lipat tanim na po yung ating mga punlang kamatis, talong, at sili. Kaya, kaya inahanda ko po ito para tama-tama habang lumalaki ang ating punla, pag yung one month, lipat tanim, eh, gag handa na po yung ating paglilipatan. Makakasiguro tayo na malusog ang ating lupa, masustansya, sapagkat dinicompose natin ng mga gulay at prutas. Yan. Okay lang natin ito at magpapahinga na po ang inyong lingkod. Mamaya naman hapon po, pagod na po at puyat. Madaling araw pa po tayo dito. At uh, mamaya, pahinga naman. Hapon, pag malilim na mga alas kwatro, pwede na po dito. Alas tres, malilim na po rito. Kasi ang araw po andun na po banda. Kapalubugan ang araw. Sunset. Makakapag ano na tayo rito mamaya mga alas tres hanggang alas singko. Tutuloy natin itong ating paggawa ng decomposting. Kasi maganda po ito, maulan-ulan, madali pong ma-decompose yung ating ginawang decomposting. Kasi laging mababasa ang lupa. Kaya madali po siyang mabulok o ma-decompose. Hindi natin kailangan diligan pa. In thirty days po, garden soil na po ito. Po, ginupit-gupit po natin dyan. Ihahalo po natin yan sa ating paso dyan natin ilalagay. Tataniman ko po kasi yan ng kamatis. At yung iba naman, tataniman natin ng talong at sili. Pakikita ko po sa inyo kung gaano mamunga at lumaki na malusog ang ating halaman dahil sa ating ginawang garden soil.
Na decomposing. Yan. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy niyo sa, patuloy po ninyo pagsubaybay. Maraming salamat po. Ito po muli si Manoy Jun. Magandang araw po sa inyo. At uh, maligayang panonood. Maraming salamat. Please like, subscribe, and share my YouTube channel, Organic Rooftop Gardening ni Manoy Jun. Hanapin niyo lamang po. O kaya Manoy Jun. Makikita po ninyo ako na may hawak ng balde, may halaman. Yun po ang aking channel. Manoy Jun po. Kung nahabaan po kayo sa Organic Rooftop Gardening ni Manoy Jun, Manoy Jun po. Ganon din po sa Facebook at sa TikTok. So maraming salamat po at uh, magandang umaga po sa ating lahat. At uh, maligayang paghahalaman po sa ating lahat. God bless you all. Bye-bye.